Ano eh.
Ano? Ayaw mo talaga? Uy!
Putek na yan! Gag! Mga ilang araw natin to, Core TV, tatapusin.
Depende sa iyo yan.
Ano sa'yo?
Ano ginagawa mo?
Anak ng teteng. Nandito na naman kayong dalawa.
Tara.
May ginagawa nga kami, oh. Minamadali to.
Mamaya na yan.
Ginagawa mo kami muna ang dalawa.
Guguluhin nyo naman tatrabaho eh.
Oh.
Tambaka talaga kayo.
Yung sinasabi ko sa inyo eh.
Na.
Mamaya nga, pre. May ginagawa ko, tinatapos na to. Oh. Pinapamasilyahan sa akin ni Core TV to eh.
Mamaya na kaya. Balik tayo agad doon. May punta lang tayo doon sa taas. Tara.
Saan, taas?
May kukunin tayo doon.
Saglit lang.
Ano ka? Ba't hindi kayo pumunta dalawa ni Kalbo?
Mabigat kayo yun eh. Kaya nakatulong doon eh.
Ina, saglit lang.
Ang gulo naman ito ni Kalbo eh.
Tara na!
Mamaya na, tatapusin ko lang to. Ito lang.
Si Cordo lang magtapos dyan.
May ginagawa nga dun, oh.
Kor! Kor!
Minamadali to, pre. Minamadali to.
Ano?
Ano?
Tirahin mo namin to. Tara!
Minamadali nga to, pre.
Kaya may ginagawa kami dito.
Tara na!
Sabi sa iyo eh. Ang gulo naman. Huwag ka magulo, pre.
Ina, samahan mo muna kami.
Wak!
Mamaya nga, pre.
Hoy!
Mamaya. Mamaya.
Yung kalbo makulit ito kang Pakboo na to eh.
Tatapusin ko lang to. Sinasabi ko sa Kalbo eh.
Di ayaw tayo samahan eh.
Ano pang gagawin nyo doon?
May kukunin sa taas na doon.
Eh di kunin nyo na doon ni Kalbo.
Mabigat ngayon, may katulong, tara. Mamaya na yan!
Tatapusin ko lang to.
Ito naman kasi, puro namang...
Parang naman to si Panot, parang ano di, parang bata eh.
Mamaya na nga yan! Hindi ka rin marunong yun.
Gusto mo masilyahan ko yung mukha mo?
Ayos ka.
Ito na lang oh.
Ah?
Ito na lang oh.
Ito, ikaw makulit ito kalbo na to eh.
Di. Wala ka sa ayos eh. Alam mo, minamadali yung trabaho dito. Ang kukulit nyo. Pati to si Kalbo eh.
Dalawa na lang tayo, di abot.
Oh, lumakad kayo doon.
Mabigat ngayon! Mabigat! May kukunin tayo doon, tara.
Yan sinasabi ko sa inyo eh. Para kayong mga bata pagka ano, nagtatrabaho yung tao dito, ang kukulit nyo.
Tara na! Pasaway ka eh.
Saan? Aray ko, wala sa ayos eh. Umalis na kayo! Para kayong ano eh.
Ano? Ayaw mo talaga?
Uy, putek na yan! Gago naman tong dalawa na to eh. Kung
<laughs> Diba?
wala sa ayos.
Bakit? <laughs>
Isa din to si Sanderia eh.
Bakit ko ba na wala ka ng upuan dyan?
Ang layo namin! Pero sa sino kumuha?
Wala talaga kayo sa ayos dalawa eh. Napaka ano nyo eh. Alam nyo nagtatrabaho dito yung tao eh.
Sinasabi ko kasi ayaw sumama.
<laughs>
Tinatapos na to, minamadali to eh.
Wala kang ano.
Ano ginagawa mo dyan, pre?
Si Kalbo!
Wala sa ayos tong mga to ko. Para kayong
Ikaw ang nagtanggal niya na. Hindi ako ah.
Ay, ito talaga, ang Kalbo siniwalin to na to.
dami nyong alam eh.
Tanong mo sino tanggal?
Ay, di ko nakita.
Si Kalbo! Uy!
Baka gusto mo panot ikaw ang masilyahan ko.
Si Kalbo kumuha, ano ka ba?
Kayong mga bata eh. Alam nyo na seryoso yung trabaho namin dito ni Core TV eh.
Malis kayo dito.
Umalis na kayo!
Eh, saglit lang kayo matulong sana eh.
Ang dami-dami dyan, no?
Ayaw mo si Paul.
Hindi nyo yayain.
Ano? Sama kita.
Hindi nga! Tatapusin to!
Grabe ang tawa to eh. Tara na nga, tara! Ano ko? Tara namin to.
Tumigil ka, may ginagawa yan.
Ito, suplado to siya na to. Tara!
Na, saglit lang naman yun eh.
Putik na to nga to.
Tara na nga!
Ah, oo! Oh, pre!
O sumama ka na, di dapat eh.
Tapusin mo na mo dyan.
Trabaho mo yan eh.
Tara!
Tara! Sama tayo!
Sa taas! May kurlan, laki na katawan mo eh.
Baka katarantaduhan na naman yung
Sumama ka,
Wala nga! Tara boss!
ano yung dalawa, ha?
Tara boss! Wala!
Bakit kaya?